Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Kahit na pinaglumaan na ng panahon pero ang kasabihan na madalas nating naririnig noon ay nananatiling nangyayari ngayon. Isa sa mga madalas nating naririnig na mga sinasabi ng mga matatanda noon ay ang kapag may usok, siguradong may apoy. Ganon din ang mga pabirong sinasabi ng iba, kagaya ng basta drivers with lover at kapag pulis, siguradong matulis. Hindi maipagkakaila na isa ang mga men in uniform na mayroong malalakas na dating sa mga babae. Siguro ay dahil sa maalaga sila sa kanilang mga pangangatawan. Maganda kung manamit, malumanay kung magsalita at suwabe kung gumalaw. Kaya naman, marami talaga ang mga babaeng nagkakagusto sa mga sundalo at pulis. Meron namang nagiging maganda ang pagsasama at meron ding nauuwi sa disgrasya. April twenty-eight, twenty twenty-four, nagulat ang mga tao sa labas ng isang shopping mall sa Laguna dahil sa narinig nilang sunod-sunod na mga putok ng baril. Kadalasan ay kriminal kaagad ang papasok sa isipan ng mga tao kapag nangyayari ito. Pero iba pala ang sitwasyon noon sa parking lot sa labas ng mall dahil ang putok ng baril na narinig ay patama pala yun sa isang S U V na patakas sa isang parking lot ng mall na minamaneho ng isang pulis. Habang ang bumabaril sa kanya ay pulis rin. Ang tanong, paano ito nangyari? Bago pa man nangyari ang iskandalo na yon ay nagdududa na pala ang dalawang pulis na may mga asawang mga pulis din. Ang kwarenta y uno anyos na police major ay nagdududa na ang kanyang asawa na kwarenta y uno anyos na isang police executive master sergeant ay may bawal na relasyon sa isang pulis rin na kwarenta anyos at may ranggong master sergeant. Ang asawa naman ng master sergeant na ito na isang pulis rin ay trenta y nuwebe anyos at master sergeant din ang kanyang ranggo, ay matagal na sigurong nakahalata na mayroong kalaguyo ang kanyang asawa. Hindi klaro kung ang dalawang pulis na pinagtaksilan ng kani-kanilang mga asawa ay nagkaroon ng pagkakataon na makapag-usap, rason para kanilang manmanan ang kani-kanilang mga asawa. Alas diyes ng umaga nang kanilang makumpirma na ang sasakyan kung saan nakasakay ang dalawang pinagdududahang mga pulis ay nasa parking lot, kaya dahan-dahan itong pinuntahan ng dalawang pulis. Halos madurog ang kanilang mga puso ng pareha nilang nasaksihan ang makamundong ginagawa ng kani-kanilang mga asawa sa loob pa mismo ng S U V.
Dahil nakalock ang lahat ng pintuan ng S U V kung kaya't hindi nakapasok ang dalawang pulis na pinagtaksilan. Nang magkagulo na ay kaagad na hininto ng dalawa ang kanilang banatan sa loob ng S U V. Dali-dali sigurong nagbihis at pinaharurot ang sasakyan sa pag-aakalang matatakasan nila ang kani-kanilang mga asawa na nakahuli sa akto sa kanila. Sa kuha ng C C T V ay kamuntikan pang mayari ng S U V ang babaeng pulis na humabol din at pilit na pinapahinto. Binanatan nito ang gulong ng S U V para maapektuhan ang takbo nito. Kaagad na lumabas ng S U V ang lalaking pulis at tinangkang tumakas. Pero mabilis pala ang misis nito at wala ng kung ano-ano pang negosasyon ay kaagad na niya itong pinunterya ng kanyang service firearms ang hita at balikat ng kanyang mister. Rason para hindi na ito nakatakbo pa. Sa panahon ngayon, dapat ay lagi kang handa. Kahit saan ka man mapunta, siguraduhin mong may flashlight kang dala. Eto na ang pinaliit pero pinalakas na uri ng flashlight, Warson Owl L E D Headlight. Matibay, malakas, at kapakipakinabang saan ka man mapunta. Maliban sa waterproof ito, ay may lima rin itong iba't ibang adjustments ng ilaw. Depende sa kung ano ang iyong paggagamitan. singkwenta metros na distansya ay maning-mani lang nito pagdating sa liwanag ng kanyang L E D. Kayang-kaya rin itong tumagal sa humigit dalawang araw na walang pahingang nakasindi ang L E D lights nito. Rechargeable at Type C ang charging port. Kaibigan, kailangang meron ka nito, kaya orderin mo na bago pa ma-order ng iba. I-click na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. Kaagad itong isinugod sa ospital para magamot habang ang kabanatan nitong pulis na asawa ng major ay patuloy na sinakyan ang S U V at tinungo ang kalsada papunta ng Batangas. Wala pang balita ngayon sa babaeng pulis na nakatakas pero sigurado na ang magiging kahihinatnan ng dalawang nagtaksil na yun. Kasong adultery at concubinage ang kakaharapin ng dalawa sakaling tutuluyan silang kasuhan ng kanilang mga asawa. Maliban sa kanilang mga kaso ay masisibak pa sila sa serbisyo dahil sa iskandalong kanilang pinasok. Siguradong abot hanggang langit ang pagsisisi ng dalawang pulis na nahuling nagbabanatan sa loob ng S U V. Totoo nga namang walang perpektong tao at malaki ang posibilidad na maaari tayong makagawa ng kasalanan. Pero kapag pinag-iisipan na natin ito bago pa man pasukin, ay malaki ang tsansang makakaiwas sa posibleng kasalanan. Ikaw, kaya mo rin ba ang ginawa ng dalawang pulis na mga marurupok? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.